Nagpaalala ang Philippine Animal Welfare Society or P A W S na ikonsidera ang pag-adopt ng alagang hayop mula sa shelter. Huwag din daw hayaang mag-reproduce ang mga alaga kasunod ito ng viral na post ng P-pop girl group na Fourth Impact. Nabatikos ang grupo matapos mangalap ng donasyon online para sa tinawag nilang Dreamland para sa dalawandaang aso nila. Nasa ten thousand U S dollars na katumbas ng higit kalahating milyong piso ang target nilang malikom. Dahil dito tinawag silang irresponsableng dog owners. Hindi raw dapat nila hinahayaang dumami ng ganito ang mga alaga sa pamamagitan ng backyard breeding. Kaugnay po niyan, makakasama natin si P A W S Executive Director Ana Cabrera. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali, Cheryl.
Pag-usapan po natin itong mga nakita ninyong paglabag ng grupong Fourth Impact base po sa kanilang post. Una, yung backyard breeding. Bakit po ito ipinagbabawal?
Um, ayon sa Animal Welfare Act, if you're keeping more than two animals, pag nagbe-breed sila at meron ka ng facility which marami yung animals mo, dapat meron kang permit from the Animal Welfare Division ng Bureau of Animal Industry. Even shelters like P A W S, we have a permit from the Bureau of Animal Industry. Tapos pag kanya-kanyang mga nanay or tatay nung inyong animal, yung nagbe-breed, eh, most likely magkakaroon ng mga problems ito in terms of health. And also, um, medyo hindi talaga responsable yung hindi kapon ng iyong alaga dahil mag-aano sila, magre-reproduce at such a rate na yun na nga, in the end, more than two hundred na yung meron sila. Eh. Ang dami-daming namamatay sa pounds, sa shelters na hindi adopted, tapos magpapadami pa tayo. So medyo irresponsible talaga yung dumating sa puntong yan. And the fact na nanghihingi pa sila ng funds, um, just makes it worse kasi hindi naman sila charity. This is a private individual na they have no one to blame but themselves for yung nag sitwasyon nila ngayon na marami ng mga animals na they could have prevented this from happening.
Miss Ana, mula po sa limang aso, umakyat daw yung bilang nga ng mga ito sa dalawandaan. Kaya hindi raw imposible na may um, inbreeding. Ano ba yung inbreeding sa mga alagang hayop at bakit po ito masama para sa kanila?
Yung inbreeding, yung magkakamag-anak na mga aso, syempre yung mga aso hindi naman sila aware, like tatay ko yan or nanay ko yan, so hindi ako pwedeng mag, uh, mate with that ano, no? So pag nag-inbreeding, magkakaroon ng physical or genetic defects yung mga anak nila. Um, tapos hindi rin maganda yung quality nung aso na mag-result uh, from the inbreeding. Um, and then twice, uh, pwedeng magkaroon ng in-, mag-in-heat ang aso sa isang taon. So hindi nakakapagtaka na talagang dadami ng ganyan kasi ang kanilang gestation period or, uh, is fifty-four days lang, pwede nang manganak yung aso at yung iaanak niya, pwede rin magkaanak na naman at the age of sexual maturity.
Mm-hmm.
So mangyayari ito ta-, sa, talaga sa mga tao na hindi nagpapakapon, ah, ng kanilang alagang aso. Marami rin pong mga reproductive problems that can arise from yung mga hindi nagpapakapon ng aso, and on top of which talagang super irresponsible dahil there are already twelve million strays, and also pag nagbibigay tayo ng, sabihin man natin, mabibigyan natin ng home lahat ng ipoproduce ng ating mga aso, this will take away an available space from that person to, who could have adopted from an animal shelter.
Ano po ang dapat gawin ng pet owner para po maiwasan itong inbreeding?
Mm-mm. Yung kapon or spay or neuter, spay sa babaeng aso or babaeng pusa, uh, neuter for lalaking aso and lalaking pusa. It's a, a, a procedure which can be done by a licensed veterinarian na tinatanggal po yung, um, reproductive, uh, organs ng inyong alaga while he or she is under general anesthesia. So wala naman pong mararamdaman yung inyong alagang hayop. It will help prevent problems katulad ng pyometra or infection of the uterus in female animals. Tapos maiwasan din ang testicular cancer na pwedeng mangyari sa mga male animals. So maraming benefits behavior-wise, mas maganda yung temperament, hindi pa kayo magkakaroon ng runaway problems like dumami na yung alaga ninyo na hindi nyo na matustusan yung mga pangangailangan nila.
At balikan po natin yung kanilang tinatawag na dreamland para po sa kanilang mga mahigit dalawang daang aso na yun nga po yung naging basihan ano, ng pangangalap nila ng ah, pondo para nga dito sa kanilang dreamland. Again, um, ano po yung nakikita ninyong ah, mali dito at may paglabag ba sa ah, karapatan po ng ating mga alagang hayop din?
Mm, medyo nakikita talaga na they are not aware of the situation of strays and also the many, many shelters, yung mga talagang, um, legit animal rescuers and animal shelters that are facing financial problems. And, uh, us, uh, yung cha- registered charities, aren't even, um, you know, trying to reproduce um, yung mga animals namin. They are spayed and neutered. We rescue them from various situations. And, um, there are hardly any adopters na for them. And then magdadagdag pa tayo. So, and also, uh, it's a violation of the Animal Welfare Act to have them, uh, to be in the breeding business nang wala naman proper, uh, training or permits from the Bureau of Animal Industry, uh, which they obviously do not have. Um, they really, may kaibahan talaga, Cheryl, yung mahilig lang sa hayop sa may malasakit sa hayop. So obviously, kapag hindi kapon ang alagang hayop at na dumami ng ganito, um, kulang ang malasakit at hindi animal welfare. Hindi lahat ng maraming hayop ay animal welfare advocate. Ah, minsan, eh, kabaliktaran pa dahil kung sino yung nagpapadami, ibig sabihin yan ay wala masyadong awareness about the situation on the growing pet overpopulation and the pet homelessness problem.
Mhm. Ano po ang aksyon ng inyong grupo on this matter?
Well, we are an animal welfare group, which is an advocacy. We're not a government agency, so we are actually going to call on the Bureau of Animal Industry na i, uh, i, i-ano din sila to call their attention to their, uh, continued violation of the Animal Welfare Act. And uh, we're also trying to campaign effectively na mal-, ma-, maging aware din yung mga tao about the importance of neuter space. And they will use their celebrity status not to, uh, propagate yung ganitong, uh, thinking na okay lang magpadami because hindi na po okay sa sobrang, uh, dami na po na nagsasuffer ng animals on the streets and yung mga nangangailangan. There are twelve million strays in Metro Manila alone. So, uh, wag na silang, um, magpadami uh, pa ng mga animals.
Hindi, the way I see it, um, uh, Miss Anna, ay hindi sapat na mahilig ka sa aso. No? Hindi sapat na, oo, na, in- na mahal mo yung iyong mga aso, pero may kaakibat itong responsibilidad. No? Kaya nga, um, ah, parang pamilya na natin yan eh, di ba? Talagang parang kaya tinatawag na fur parents, parang anak mo na yung mga yan eh. Siguro, paalala na lamang po muli sa ating mga pet owners.
Oh, as pet owners, kailangan aware din tayo yung nangyayaring issue sa mga pounds na marami pong na-euthanize na ng, uh, every month. There are about two hundred animals being put down or euthanized in city pounds everywhere because wala na pong nag-aampon sa kanila. Marami sa kanila nakakalat sa daan. And then, so if we are not, uh, going to be responsible for spaying and neutering our own pets, tayo ay makaka-contribute pa sa ganyang problema. Sila rin po ay magkakaroon ng health problems, and in the end, we might be faced with a situation na tayo pa ngayon ang nagkakaroon ng financial problems dahil hindi po natin anticipate na ganitong mangyayari sa ating mga alagang hayop. So wag na po tayong, um, um, mag, uh, maging irresponsable, magpakapon tayo ng ating alagang hayop.
Marami pong salamat sa inyong oras, Miss Anna Cabrera ng Philippine Animal Welfare Society.